Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Ryan Abante. Shout out to siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang mangyayari sa mga dumalagang baboy na hindi po nakastahan? Matagal po ba silang maglanding muli? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa paglalandi po ating mga dumalagang baboy. Kapag tayo po nag-aalaga ng mga gagawing inahin o mga dumalagang baboy po mga kaibigan, minsan as early as 3 months, 4 months, 5 months, yung iba po ay magsimula na pong maglalandi o yung mga premature po na paglalandi po nila mga kaibigan. And then yung iba naman po ay nasa 6 months, 7 months at 8 months. Atin pong tandaan na yung age of maturity talaga natin mga alagang dumalagang baboy na pwede po natin pakastahan ay nasa 7 to 8 months. Yan po yung age of maturity nila na pwede na po natin pakastahan. Kapag sila po naglandi below 6 months and then sila po naglandi 3 months to 6 months, ay hindi po pwedeng pakastahan kasi immature pa yung mga dumalagang baboy na yan sa mga panahon na iyan. So ating tandaan, yung maturity age talaga na pwede natin pakastahan yung ating mga dumalagang baboy nasa 7 to 8 months. Ngayon po, sa tanong po ating subscriber na kapag hindi daw nakastahan yung dumalagang baboy sa oras na sila ay naglandi, kailan ba ba uli maglanding muli? Matagal ba maglandi uli? Ang dapat nyo pong gawin po mga kaibigan, kapag yung mga dumalagang baboy nyo po ay nagsimula na pong maglandi, dapat mayroon po kayong record o i-record nyo po yung petsa at buwan kung kailan po sila naglalanding muli. Para po mayroon po kayong baseline data. Nang sa ganon, makapagbilang po kayo ng 21 days. Kasi yung mga baboy kasi, kapag siya po naglalandi sa araw na ito, sa buwan na ito, after 21 days, yan po ay mag-reheat na pong muli. So, i-record nyo po doon sa kalendaryo ng mga kaibigan, nang sa ganon, alam nyo po kung kailan po tuwing buwan siya maglalandi after 21 days. Kasi po, normal talaga sa ating mga dumalagang baboy kapag hindi po sila nakastahan, kapag hindi po sila buntis, every 21 days po yung paglalandi nila. So yan po yung tandaan, every 21 days po yung paglalandi ng mga alagang baboy natin kapag hindi po nakastahan. Halimbawa po, at 5 months, yung dumalagang baboy nyo po ay naglandi na. So, i-record nyo po yan, yung petsa, yung araw, at saka yung buwan.
Nang sa ganon, magbilang po kayo ng 21 days next month, yun na po yung expected na kanya pong paglalandi. So 6 months na po sa susunod na buwan. Ay hindi pa po siya pwedeng pakastahan kasi hindi pa siya umaabot sa 7 to 8 months. Pagdating po ng another 21 days na siya po 6 months, i-record nyo po yan. And then, magbilang kayo uli ng 21 days papunta po ng 7 months, nang sa ganon, yan po ang araw na siya po yung maglalandi uli o siya po yung mag-reheat. Doon po sa mga araw na yan, kapag siya po yung mag-reheat at after 21 days mula 6 months papuntang 7 months, and then nakatali na po kayo sa kalendaryo nyo na expected date na siya po yung maglandi, abangan nyo po yung standing heat sa mga panahon na iyan. Kasi 7 months na siya sa mga panahon na yan, pwedeng pwede na po siya pabulugan. Ganon po ka-importante kapag mayroon po kayong record. Kasi po, hindi po kayo mawala doon po sa cycle ng every 21 days na paglalandi po ng inyong mga alagang dumalagang baboy. So ito po yung tandaan. Kapag siya po naglandi ngayon at hindi po nabulugan, hindi po matagal maglanding muli yan. Kundi every 21 days, every 21 days, yan po ay maglalanding uli po mga kaibigan. Basta ang baboy po ay hindi nakastahan sa mga panahon o sa araw na iyan o sa petsa na iyan, ito po ay mag-reheat muli every 21 days kapag hindi po nakastahan po mga kaibigan. Yan lang po ang inyong tandaan. Every 21 days kapag hindi po nakastahan na yung ating mga alagang baboy ay maglalandi pong uli po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan mag-reheat yung ating mga alagang dumalagang baboy kapag hindi pa po napakastahan po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.